Nag-alok ang Department of Justice ng isang milyong piso pabuya sa sino mang makapagtuturo na kinaroroonan po ng tumatayong kinatawan ng Pogo firm na Lucky South ninety-nine na si Cassandra Li Ong. Kasunod na rin po yan ang utos po ng Pasig City Regional Trial Court na kansilahin ang pasaporte nitong si Ong dahil sa kinakaharap na kasong qualified human trafficking.
A one million peso reward for credible, actionable information that will directly lead to the lawful discovery, location, and subsequent arrest by authorized law enforcement agent of Cassandra Li Ong.
Tinig po ni Justice Acting Secretary Frederick Vida. Aminado naman si Vida na nahihirapan silang hanapin itong si Ong kaya humihingi sila ng tulong. Nauna rito, sinabi ho ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C na huling namataan si Ong sa Japan noong Marso. Pero sinabi ho ng D O J na walang record ng pag-alis nitong si Ong sa bansa at posibleng dumaan po ito sa backdoor exit. Sinabi naman ng kampo nitong si Ong na diversionary tactic ang ginagawang hakbang ng D O J.